Ayan, welcome back to my YouTube channel. <laughs> So for today's video ay nasa bakasyon kami nila Jowa at ni Tyronia. May mga videos ako na nakatago at ipapakita ko ngayon sa inyo dahil compilation talaga to. Una ay, alam niyo ba na napanood na namin yung John Wick, mga besi ko. Sobrang saya at eto yung konting ganap mo. Siyempre bawal ko pakita sa inyo yung nasa loob ng sinihan. Eto siya, share ko lang. David Jowa.
Hindi jowa kasi wala pa yung iba.
Jowa. <laughs> Wala pa yung Toro family.
Nanonood kami ng John Wick, guys, kasi sobrang nasa-spoil na kami. Papanoorin namin paano siya mamamatay.
Yee.
Yeah. Ay, sorry. Naglalandi ako si Kuya eh.
Siyempre, <laughs> siyempre cheese flavor tayo.
At isa four. Tapos, uh, dalawang one.
Tubig, tubig.
Dalawang noodles. Tapos dito ako. Yeah.
<laughs> Landi mo, Jowa.
Kaya nanood kami mga pagsini ni Jowa.
Oo. Kasi bihira talaga wala ng time.
Tyro niya.
Sang, ang, wala si Tyronia naman kasi may ganap. Eh, umalis.
Hindi, tsaka bawal sa kanya yung John Wick.
Ah, bawal ba?
Patayan yan eh.
Ah, okay. Eh, yung Toro family, iba, pasunod pa lang.
Team Condo.
Team Condo kami. Hindi kami Team Mama Marie. Init, mami, wrong outfit ako.
Gusto mo siya.
Pantulog pa ako.
Sa loob pa kasi malamig.
Ah, ganun ba yun?
V I P cinema.
Tsaka naka-V I P cinema kami ngayon, guys. Maganda tayo sa buhay.
Akala ko nga, sabi ko, sa at least ngayon alam natin, hindi tayo magpapakalayo-layo. Meron palang V I P cinema.
Oo, meron lang pala dito sa likod ng condo namin. Yan, pinapadami natin yung cheese kay Kuya. Yung magkaka-U T I na kami sa sakit ng balakang niya. Okay na yun, Kuya. Napakasarap naman ng gantong cheese na popcorn. Oh, yes.
Yan yung cheese.
Yan ang cheese. Itong cheese. Naibitin kasi ako sa ibang mga popcorn. Alam mo yun? Kuma-cheese talaga. Oh my God. Sarap. So, andito na yung mga matatagal. Kakainis.
Ano ba siya tumakbo?
Malilate na tayo. Paano?
Paano siya tumakbo? Oh, thank you.
Paano, paano?
Binilang kasi ako ng Auntie Anne's.
Ah.
Ano?
First time namin mag-V I P care.
Bumelta ka lang? Oh, V I P cinema! Parang dati lang. Ay, nako.
Parang dati lang. Pero namin, papi, magkano lang.
Thank you, kuya.
<laughs> Wala din kayo niyo pa nilalagay sa stock time eh.
Sorry.
Sa V I P nga tayo.
Si Arby. Ay, no, V I P cinema.
Ayun nga yung V I P cinema, doon tayo.
Si Vince. Si Arby nandito. Sino ba Duro? Si P C ba? Sabi mo kanina sa akin, Cinema five. Oo, pero punta ka na.
Tapos si Papi maglakad, buntis na buntis. Gaya niyo. Ba't ginagaya niyo naman buntis maglakad? Kasi mag-start na ata. Di ba? Okay. V I P yarn. Ang mga team condo siya. Di ba? Ang ganda niya. Ang ganda ng feel city mo ba?
Makaukal.
Yes. Naiyak ka na naman, Mikay.
Naiyak ako.
Yun na, Batang Quiapo, no?
Gago. Napakaganda ng seats, oh. Yun lang, ganito na lang ako. Bye, yours. Lumabas na muna kami para umihi. Napakaganda ng C R nila. Share ko lang, guys. Ng isang V I P keme. Dito yan. Sa Robinsons. Napakaganda. Napakaganda ng V I P keme nila, miss. V I P cinema. Yun lang. So, yun. Share lang ako para <laughs> oh, mamaya ma-C R. Alam mo yung kalagitnaan dyan. Ano masasabi mo? Ano masasabi nyo? Napakalupit, di ba?
Ang ang angas, di na di nauubusan ng ano,
Hindi, hindi niya napanood yung one, two, three.
Hindi niyo po na napanood
ng bala.
Hindi niya napanood yung one, two,
yung one, two, three. Ba't pinanood mo yung...
Hindi, pero
three yung
Tangina, rekta por ka, papi.
dahil na
Ba't ka nandito? Di mo man lang nasubaybayan.
Pina, inulan niya muna napanood. Huwag na mag-usap dito, may mga hindi pa nakakanood, may spoil.
Sorry, sorry, sorry.
Ayun.
May spoil sila. Pero malapit, di ba, Harvey?
Ikaw na tayo.
Malapit pa eh.
Kinukuha ko.
Ang angas po.
Sobrang lupit, napakaangas.
Pero ako masasabi ko dahil may pinaglalaban si Harvey. Yes, napakaangas talaga. Pakaganda.
Wala, mas mahina si John Wick, mas malakas pa rin si Cardo. Hanggang ngayon, buhay pa rin si Cardo. Si John Wick, wala na.
Nasa mata rin ako si Cardo.
Parang mali ata yung pinapasukan mo. Saan pupunta? Parang sunod ng Mac, Power Mac ha. Kung sabihin pati Power Mac, papasukan mo mamaya. Wala po yung steel brush para ano. Steel brush na lang po para matibay. Di ba, Joa? Walis tambo. <laughs> Eh na, mukhang mapapatagal tayo dito. Dumating na yung ano, Attitude Sisters. Ha, tatagal tayo dito mga isang oras. Ay, hindi pala to Attitude Sister, Glamour Sister pala to. Jowa, sila ba ang Glamour Sister? Kayo ni Ate Maria ang Attitude Sisters, di ba?
Sabi na nasa tamang landas ng magkapatid. Mga parang maraming buhay, hindi mo isang buntis.
Mas, mas pares may kulay yung buhok. <laughs> Yung ba yung regalo mo sa akin, Bobby, sa birthday ko? Ang sweet mo naman, binalot mo na. Toys R Us. Jowa, brush lang kailangan mo. Jowa, Jowa.
Hmm.
Magkano po?
Wow.
Three, four, five items po, fourteen thousand five hundred fifty.
fourteen thousand.
Takti, kakapalit ko lang ng Singaporean dollar kanina. Di ba, meron pa akong three hundred dollars sa Singaporean. Alam mo magkano yun? fourteen thousand. Man, nandito lang napunta sa price.
Okay lang yan, bayaran mo na. Para uwi na tayo, may meeting pa ako. Bilisan mo. Talagang mahal talaga ang Mac, mga bese ko. Pero quality naman, tsaka tested siya. Tibay, ganun. Ay, hello po. <laughs> Thank you po. Ayun na, kunin mo na. <laughs> Tara po, tara po.
Sige po. Ay, change pala.
Ay, sukli mo, jowa.
Gusto mo si ate, hindi na ate yung sukli sa akin.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you so much. Bye-bye po. Uy, bababa na tayo.
Hindi, dito tayo.
Ah, sa ground ba tayo? Wala kang sa ulo mo.
<laughs> Gawa tayo may regla eh.
Ah, ganyan mo.
Baka si Papi may regla.
Sige, ganyan.
<laughs>
Ganyan ka? Hindi ako mayaman.
Oo. Yung nagpamauwi, bakit may Papi mo ako hindi pa uwi?
Kasi, uwi ako pa.
Hindi ko ako.
Sabi mo.
Uwi na ako sa amin.
<laughs> Bilis, di ba?
Uwi na ako sa amin.
Thank you, ah.
Uwi na ako sa amin. Grabe ang saya talaga pag nararanasan namin yung ganon. Gusto ko i-share sa inyo na naranasan na namin yung V I P seat, na hindi na kami pipila sa mahabang pilahan. Tsaka sobrang komportable, alam mo yon. Kaya bina-vlog, document ko talaga yung mga ganong bagay. Siyempre, happy ako kasi kasama ko nun yung Toro family. At speaking of Toro family, alam niyo ba na nagpa-fake meeting ako para sa aking editor. Grabe yun mga besi ko. Napakaswerte, napakasarap maging Toro family editor. At eto yung ganap na yun. Si Mikay napagsabihan ko na, si Harry napagsabihan ko na. Si Jancy naman last, kasi kinausap ko na si Gates. Bye. Sobrang late palagi ng vlogs. Tulad kanina, pwede naman pala yung ganun. Sana ginawa na lang natin na nilagay na muna yung vlog ni Tyrone sa baba. Si Jancy, si Vince ang sabi mo tapos ka agad. Anong oras na nakapag, nakapag-public?
Re-upload.
Nag-upload yung ano, nagtatapos.
Kasi nag-ano-ano yung
Sabay kasi tatlo yung upload kanina.
Hindi, kasi anong nangyari kasi, lagi ka kasi napapromise na, oh, ito, ma-upload siya ng ganyan, tapos hindi naman. Sunod-sunod. Hindi nasasakto sa oras. Kaya lagi may sira yung computer. Pinal-, pinalitan na yung monitor, may mga sinabi kayo gagawin, may sira na naman yung computer. Ano ba yun?
Hindi, lately talaga yung internet.
yung internet talaga sa Palacio wala naman masyado, di ba? Ang ano, ang tingin ko lang talaga kay Bay, yung mga nakaraan, kasi sinabi niya rin sa akin yun. Yung sa computer niya, kasi nabubo na yung hard drive, ang pinalitan lang naman sa computer ni Bay,
Harvey, ikaw ba kausap ko?
Yes, sir.
Ano problema mo, Jansky?
Yung lately talaga internet. Yung kanina, mabilis naman, kaso nga lang nagsabay-sabay yung kay Teron niya. Nag-upload din kaya ako bago.
Baka parang may
skid lang in-upload ko kanina.
Tsaka yung ano,
Nagka-vlogs ako.
Ayoko.
tsaka yung
Umupo ka dito.
Skid lang ako kanina.
Magpalit kayo, Jansky doon ka, Papi dito ka.
Ano ba?
Eh, ano yung ado-adobe? Ano naman yung sira yung mga, may mga sinasabi kayo na ano nasira yung computer. Na may dapat i-ano.
Di, bumibigay yung ano, yung sa RAM, ang baba kasi. Pero pinalit, wala, mababa na talaga yung sa ano ko eh.
Akala ko ba tinaas na?
Laptop yung pinalitan.
Yung laptop yung pinalitan para pag umaayos.
Yun yung pinalitan niya.
Pero yung sa ano, in-upgrade lang namin yung RAM.
Eh, bakit hindi pinalitan ng maayos? Akala ko ba? Kasi sabi ko sa inyo, basta sa inyo, sabihan niyo lang ako ng presyo. Sabihan niyo lang ako, babayaran ko na lang. Bakit hanggang ngayon, hindi pa rin mataas yung computer?
Sinabi rin sa akin.
Sinabi na namin kay
Uy, bakit hindi niyo ako singilin? Ba't di ba hindi kayo umorder? Di ba pala siya nagbigay ako ng pera basta kailangan maging maayos yan? Hindi ko na kasi na pinoproblema yung ganyan. Parang walang problema yung computer. Kung internet, maiintindihan ko eh. Kaso mula noon, computer, computer problema o in-upgrade na. Yun ang alam ko, in-upgrade na.
laptop din.
O bakit laptop lang in-upgrade? Ba't ba hindi, hindi yung computer? Di ba trabaho mo yan ba? Na i-update kami, na sabihin mo na para hindi na maging problema. Lahat ng vlogs anong oras na nakakapag-public, lagi mabagal. Simple na nga lang yung edit mo eh. Hindi na siya ganun na. Kunyari may nagka-happy birthday kay Ronya, walang lalabas na mga confetti, wala nang ganun. Wala lalabas na Singapore, wala nang lalabas na animals, wala nang ganun eh. As in, cut-cut na lang, background music, konting tawa-tawa, konting montage, tapos. Dati nakakalimang vlog ka, kaya mo apat. Ngayon puta, dalawa, isa pahirapan. Baka nasosobrahan kayo sa kwentuhan sa baba, sa kulitan. Hindi ko na nababantayan.
Isa pa, ang hirap tawagan ng phone.
Isa pa ang hirap mong tawagan. May sinasabi pa to na kailangan i-miss ko lang isa, tapos hindi matawagan. Tuwing tatawagan ko sila Baye, sila Harvey. Ngayon mag-chat ako sa G C, ano ba yan? Wala pang gising sa inyo, Team Happy. Kasi hindi ko makontak si Jansky. Hindi rin si Mikay makontak. Ano nangyayari?
Sa asukal. Hindi ko ako
Nung pagising ko, nag-chat pa ako sa G C, May, gising na.
Wala nga kasing internet dito.
Akala ko ba dalawa na internet nyo?
Dalawa, wala, ganun din. Yung P L D T kasi one hundred Mbps lang yun. Talagang pang dalawang P C lang namin. Tapos wifi ng mga cellphone. Kasi lahat kasi ng Sky nakakonect sa ano, kung ano-ano doon.
Ba't hindi maayos ang Sky?
Mabagal pa.
Bakit hindi kayo mag-data?
Wala.
Kung alam nyo sira na, ba't hindi kayo magbukas ng data?
Hindi, ano lang yun kanya kanina paggising. Paggising ko, nung tumawag ka sa akin, doon ko lang nalaman na walang internet. Kaya, kaya ako nag-data. Pero natulog kami nun kagabi, may internet pa.
Eh bakit hindi mo lagi matawagan phone mo? Naka-do not disturb ka ata.
Hindi ko nga rin alam na hindi. Hindi na ako.
Hindi, mula sa palasyo, di ba hindi ka matawagan? Mula kay Mama Marie, bakit? Baka sa settings mo. O sira na cellphone niya, Harvey. Matatawagan ko ngayon.
Nakakunik ka ba sa wifi dito, bay?
Ba, hindi, naka-L T E lang siya.
Wala, wala dito.
Hmm.
Hindi, kahit naka-L T E siya, kung mag-ring ba talaga. Kasi puta, ang hirap, ang hirap ko lagi kontakin.
Iwa, ami?
Oh.
Ada ami?
Wala.
Ami?
Di ba?
Hindi nag-ring, oh.
No?
Ngayon, pag inulit, yan ba yung sira nun?
Hmm?
Wala siyang internet eh.
Meron, nag-ring eh.
Ayun na nag-
Tsaka pa lang lalabas sa pangalawa.
Di ba technique nga dyan, call mo muna, tapos baba agad, tapos call ulit.
Iya. Shadow.
Bakit ganon?
Nakausap ko na eh.
Shadow.
Tagal na ito naka...
Yalla, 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 mama, yalla.
Masabi sa'yo.
Ya shadow. ما بس ما بس انت يلا. Mm, mm, mm.
Eh, sira pala cellphone niya, kaya hindi matawagan.
Pati yung vlogs nagiging boring, nagiging simple, wala man lang itchimureche.
Yun na, Need to sleep. Huh? Oh. Huh?
Tapos hindi matawagan, paano maayos yan?
Hmm. Siya din sleep, ha?
Lagi pa may sira yung computer. Sabi ko, i-ano?
Hmm.
Sabi ko, i-upgrade, di mo ina-upgrade.
Yan na, na.
Sabi ko sa inyo, sabi niyo sa akin yung presyo.
Yan na. Sleep mamay na.
Babayaran ko naman, kayo na umasikaso. Hindi manaligo.
Eh. Hmm.
Oh, para may bago kang iPhone.
Ayun. Kami.
Yeah!
Ah,
Iyakan ako. Ay, parang hindi ata. You know.
Ayan. Kaya pala hindi ka matawagan eh. Okay na, bye?
Okay na? Yeah!
Yun.
Kaya kanina pa ako di makatingin sa'yo, natatawa na ako eh, putang ina.
No.
Wala ka ng sahod ba eh? Hindi, wala, ano lang, kanina pa pinag-usapan na ipaprank ka talaga. Hindi ako makatingin sa kanya, dito lang ang tingin. Cellphone, di matawagan. Nakaganyan lang ako. Natatawa na kasi ako eh.
Ito picture na ako.
Yeah!
Uy, ilang taon din to ah.
Oh.
two thousand.
Todo pa rin eh. Andyan na ba? Andyan na.
Hindi!
Congrats.
Thank you.
fourteen ano ba yan, bro?
Oh, fourteen Pro.
Grabe bro.
Fourteen ako doon palitan.
Grabe!
Bro!
Pro yan. Kasi para pag nag-video-video din.
Ako kung sakali man di mo hawak yung phone namin, tapos mapangganong kagad.
Ito na.
Oh.
Oo. Tangina, sarap naman maging editor ng
Kaya ko
Ado.
Toro Family.
Ah!
Putang ina naman.
Yes!
Pa. Yan na, yan na.
Kahit naman.
Nauubusan ka na rin na sabihin, no?
Yan na, yan na, yan na.
Oo.
Oo.
Saan ba yung panali ko?
Yan na.
Hindi na rin ako, da, ang plano dyan, dapat magagalit ako.
Yan na, yan na.
Sabi ko, hindi kasi maniniwala si Jansky pag galit ako.
Yan na, yan na. Yan na.
Ikaw na lang.
Yan na.
Hindi na makahinga si Bay.
Una kasi, sabi niya kasi kanina, yung cellphone, di ba matawag?
Doon na kami, yan na.
Parang di mo alam yung cellphone ko ah.
Yan na, doon na sleep.
Di ba? Kasi hindi ko alam kung i-open niya na agad eh.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Sabi ko, kaya in-open ko na.
Yan na.
Cellphone, di matawagan. Hindi ako makatingin siya, natatawa ako. <laughs>
Yan na, doon na sleep. Yan na.
Eh, di ba hindi ko...
Kaya pala pinalipat ako dito.
Yan na.
Oo, kaya sabi
Hindi.
Yan na sleep.
ko, mami dito ka.
Yan na.
Hindi kasi hindi natatakpan mo rin ata si Jansky. Kaya sabi ko, dito ka na. Eh, buti pinalipat ka dyan.
Yeah,
Hindi.
Sabi, ka, sabi kasi ni Magim eh.
Pero totoo mainit talaga ulo niya.
Totoo ba yun talaga yung ulo ko?
Sama ba ako? Tangina baka may kasama na. Maliligo pa nga sana ako.
Sayang kung hindi ka sumama, wala kang phone.
Sayang.
Hindi na lang, di ako naligo.
Hindi, pero di, alam kasi nila hindi kasi ganun yung ugali ko sa meeting, di ba? Yung sumusulsol lang ano, hindi matawagan.
Oo.
Kasi ako ganun eh.
Eh, pero totoo, hindi talaga
Hindi.
sleep.
matawagan yung cellphone nito. Dalawang tawag talaga.
Yara, siya din sleep.
Dalawa tawag talaga.
Oo, may technique sa phone mo.
Iwa, doon na yara, siya din.
Kaya yung tingin niya sa akin nung bumoses ako, nag-gets ko yung gumanon siya eh.
Doon na siya din.
<laughs> Sulsol.
Sulsol.
Sulsol. Hindi.
Yara,
Eh, hindi ako yung ganun eh.
Pero yung meeting ko talaga, totoo yun.
doon na siya.
Kakat lang natin.
Ito eh.
Pero sa part mo lang.
Ik- ikaw talaga to.
Pero sa kaya talaga ako nagpa-meeting.
Yan.
Ay, naging totoo din talaga yung meeting na meeting na totoo. Pero ang totoo talaga, syempre, alam nga namang Jansky, ikaw, baliktad kita, di ba?
Baby, baby cry. Yara.
Sobrang obvious.
Sobrang obvious, may camera pa, di ba?
Hmm?
Oo. So, yun. Eh, lahat ng walang meeting ginaganyan ko eh.
Yara. Hindi, baby cry.
So, hindi ko na alam kung totoo o hindi.
Ha? Ha? Ha?
O, di ba? So, yun lang.
Ha?
Yun talaga yung purpose sa meeting na to. Congrats sa lahat.
Natin, laki ng
Oo.
Hindi ko kontra.
mukha. O, ito pala usapan na next time na meron kang pocket money, kung saan tayo pupuntang bansa, dapat uubusin.
Shaden. Yalla قولي ماما.
Hindi, ang problema ko, di ba?
يلا.
Wala kang mabili.
Hindi na ako, hindi, hindi na ako nakasama nung bilihan talaga.
واحد،
Oo, yung part, yung
Oo.
اثنين،
Di ba
second day.
Eh, yung third day.
hindi ako, wala siya pang madali. Wala akong mabili. Tsaka pumadali ko.
ثلاثة، أربعة.
Hindi, pero ano, nagsabi na ako kay J C, bili na lang ako sa Paris.
Sleep. شادن.
Oo. Dapat gano'n. Kasi para yun sa'yo eh. Huwag mo gagastos.
يلا قولي ماما. يلا.
Wala, pinapalit ko lang ako.
Tangina na, mahal, mahal mag-editor.
Wala nang wala na sa akin.
Parang okay na ako mag-editor ah.
Wala na sahod, yun na yun, di ba, Jowa?
Oh, di ako kontra. Sabi kasi, pinarinig ko eh.
Happy yan, happy. Yes! <laughs> iPhone fourteen yan, no?
Ano sabi mo, Mike?
Eh, kala ko may papasok, may dalang C P U.
Hindi. Kapal mo na nun!
<laughs>
Ganito, ang sabi ni Tony, bumili lang da- daw tayo.
Ganito, Ah. Eh, actually talaga, ngayon pala talaga rin ako magbibigay ng pang-upgrade sa computer.
Hindi, ito na nga lang.
Ah.
Sabi na bumili daw tayo ng parts.
Hmm.
Anong matik?
Bibili daw ng P C na bago.
Wala mukha mo, baka suntukin kita.
Happy sleep.
Naghahanap nga lang ako na sabihin kong mali. Pero totoo ba, bilisan ng vlog?
Shaden. Happy sleep.
Dapat talaga.
Oo.
Shaden.
Tangin na, baka twenty yung vlog sa isang araw, kaya mo niyan.
Nakatatlo ako kanina.
Hmm.
Nakatatlo ako kanina.
Mataray.
Tsaka lagyan mo rin naman talaga ng M M yung vlog. Putang ina.
Oo, pag ano, sumabay na yung computer natin ulit.
Ah, ganado! Kapal ng mukha.
Tsaka pwede na mag-revise, pwede na mag-revise.
Kwento mo kasi
Uy, nire-revise ko naman.
Nagtitrending siya ngayon. Alam mo kung bakit? Pinabas siya ng tao.
Bakit?
Kasi di ba nag-vlog ako na nag-Olonga po kami? Sabi ko sa vlog ko, ito yung editor namin, ayaw magpa-revise.
Shaden.
Pinuputakte siya ngayon ng kapal ng mukha mo, editor ka, tapos di ka nagre-revise.
طفي.
Sino ka? Ba't ikaw nasusunod? <laughs> Pinuputakte siya. Sabi niya sa akin, gago mo na sabihin yun.
No. أيوة طفي.
Pinuputakte ako ng mga tao, akala talaga hindi ako nagre-revise.
شادن sleep.
Ba't nire-revise quality naman?
لا.
Ah! Unboxing, dali na, unboxing na.
يارا يارا.
Para maka-experience mo.
أيوة طفي. يارا يارا طفي.
Pumutagilid din kami. <laughs>
<laughs> لا طفي.
Nox!
Sleep انتي.
Angas, di ba? Angas. Sheesh!
Experience na. Ako din eh.
هلا.
Yung binubuksan ng ganyan.
Tanong mo si Yar. Anong phone mo?
Ano phone mo? Eh,
Anong phone ko?
<laughs>
twelve Pro Max, thirteen Pro Max,
قولي ماما شادن.
Hindi, yung pinakabago mo lang.
four.
Ano sa'yo?
قولي ماما.
Ah!
<laughs>
<laughs>
five twelve.
يا شادن.
Tatago ko to. <laughs> Sakto lang din sa kamay mo ba yun?
Ah, di ba? Ang saya. <laughs> Meron na siyang iPhone fourteen Pro Max. Oh, yes! Kaya syempre lulupitan ng ating editor sa pag-edit nito. Hindi mo pwedeng pocho-pocho to. Di ba? Kailangan malupit. Kasi iPhone fourteen ka na eh. Mm. At ito po yung page ng editor namin yan. Follow niyo po siya, si Editor Jansky. Jansky talaga yan. Ako na nagsasabi ng Jansky. Baka natataka kayo mga besi ko kung asan ako ngayon. Dito ako ngayon sa R Valley Mansion, ang resort ni Rosmar.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.
Hi guys, so dito ako ngayon sa bahay ng isang mayabang na C E O. <laughs> Ay, dito ako kay Rosmar, nagchikahan kami. Hi! Tapos kasama ko rin syempre si ano, si Ko, si Kokey.
Thank you guys.
<laughs> Ay, tropa natin si M G.
Tangina, Tony. Tangina mo naman, ha?
<laughs> Nag-bonding lang kami, nag-meeting.
Na nabe-break ko yung character ko sa tuwing kasama kita.
<laughs>
Putang ina, dapat ano ko, seryoso, gangsta.
Oo.
Eh wala, nagiging kalokohan. Na I mean, nabe-break yung character ko.
Oo, tol, uwi-uwi na to kasi may birthday mo pupunta. <laughs> Oh my gosh, this is it! <laughs> Meron muna akong ipopromote na laro. Siyempre, alam niyo mga besi, kung gusto ko may silbi ako sa buhay nyo. Eh, eto na nga, syempre, alam niyo naman sa ibang videos ko, meron akong sinasabi sa inyo na ibang game. Dahil mahilig tayo mag-cellphone ngayon yan. Kasi tayo, pang-ubos ng oras, yan, laro. Ganun. Meron na naman akong i-share sa inyo na bagong laro. Eto na nga mga besi ko, ang Aurora Game. Ayan siya mga besi ko, Aurora Game. Ayan siya mga besi ko. Again, mga besi ko, bakit ko ba ito pinopromote sa inyo? Bakit ko ba kailangan laging sabihin to sa inyo? Bakit ko ito laging pinapakita sa mga vlogs ko? Bakit? Kasi po, ang Aurora Game ay tulad ng mga game na sinasabi ko sa inyo. Naghahanap talaga ako ng mga laro na may silbi sa buhay nyo. Laro na naglalaro ka lang, kumikita ka pa ng R N P. Eh, syempre, kailangan natin ng pera sa buhay, mga besi ko. Hindi po buhay sa puro pagmamahal. Kailangan natin pumera. Again, Aurora Game. Tulad ng mga nakaraan na sinasabi ko sa inyo, paano ba maglaro ng Aurora Game? Una, syempre, kailangan mo i-download ang link na nasa description below. Ayan mga best ko, hindi lang sa description, nasa comment pin ko rin yan. At minsan pinapost ko rin yan sa social media accounts ko. So again, eto siya mga best ko. Paano ba pagka-download mo ng link na yon? Syempre mag-register ka lang. Ayan, ayun. Syempre, lagay ka lang dito ulit ng number mo, password mo. Tapos may mag-send sa'yo ng O T P. Ibig sabihin ng O T P ay one-time password. Again, Aurora Game po, sobrang daming laro dito. Tulad ng favorite ng lahat, ang dragon at ang tiger. Ayan sila, oh. Oh my gosh, natatakot ako, jowa. Natatakot ako. <laughs> Ayun na nga mga besi ko, ayan, na-explain ko na sa inyo. Again, Aurora Game, sana i-download niyo yan para tayo ay pare-parehas magkaroon ng pera. Pwede rin kayo magtaka kung bakit hindi ko kasama ngayon ng Toro Family. Meron ako ngayong ganap sa kanila as nag-lead ng Toro Family. Hindi naman sila sa, tra- sa trabaho, pero galit ako sa kanila bilang leader na binigyan mo sila ng trabaho at hindi nila tinatrabaho. Hindi ko na yon papahabain pa kung ano yon. Gusto ko lang muna good vibes at ma-enjoy nyo yung vlog ko na to.
<laughs> Kaya, baka hindi nyo muna sila makita sa vlogs ko. Tulad ngayon, wala sila ngayon dito. Kami lang talaga ni Jowa at ni Tyronia at ibang kasama namin sa bahay. Pero ang Toro family members, ayoko muna silang makausap kasi alam niyo mga besi ko, napakadali na mag-sorry. Pero yung makita mo na nagsisisi talaga sila, paulit-ulit eh. Alam mo yun, pero sorry lang Mami Oni, eh, dahil mabait ako, okay, pamilya tayo. Nakakalimutan natin na leader ako, may negosyo tayo, at hindi dapat binibigyan ng emosyon yung mga bagay na yun. Oo, galit ay emotion, pero sa trabaho yun, iba yun. Dito galing yun, hindi dito. Kasi pag puro ito, walang mangyayari sa atin mga besi ko. Alam niyo yan. Paulit-ulit to. And I think magsasalita ako ng konti para sa inyo. Marami nang tatanong, bakit wala na si ganito? Bakit wala na si ganyan? Bakit umalis? Una, syempre may mga personal reasons po pwedeng sa ugali ko. Totoo naman eh. Hindi naman ako perfect. At may ugali talaga si Mami Oni. At mas strict ako sa trabaho. Sobra. Which is para sa inyo din naman.
Challenge. Challenge.
Pero more on, dalawang klase ang tao na umalis sa Toro family.
Challenge.
Kayo na mamili kung ano ang nakita niyo sa kanila.
Challenge.
Number one, umalis dahil lumaking ulo. Kaya na nila. Nakuha na nila yung gusto nila. Kapera na eh. Ganun talaga. Kung hindi mo nagkapera, nagka-followers na eh. So, pwede nang pagkakitaan yun. Diba? At ang mahalaga, tulong ako. Hindi ako galit sa ganun. Hindi ako galit. Nakakatawa lang kasi sila yung teacher. Hello? Okay lang ako. Siyempre sa una masaktan ka kasi iniwanan ka. Pero tumagal na sa dami ng pumunta dito, nagpataas ng followers, nagkapera, umalis, kasi kaya na nila. Kahit ang usapan, magtulungan para sa pamilya, hindi lang para sa sariling pamilya, sa buong Toro family. Eh umalis. Goods na ako doon. Iniisip ko na lang, buti na lang, wala pa ako sa pinakarurok yung mga isasama ko. Pag nandun na ako sa tuktok, eh pinakita na sa akin ni Lord na hindi niya deserve na masama ko siya doon. Kasi alam niyo mga besi ko, sobrang ambisyoso ni Mami Oni. Sobra. Itong resort, nandito ako ngayon, isipin niyo, diba? Pa-promote ako ng pub dito, pero ito ay resort ni Rosmar. Pinaghirapan niya to sa pagla-live-live niya para sa Rosmar brand. Pero nakiki-resort ako. At dahil sa sobrang ambisyosa ko, nagmamanifest ako. Hindi lang basta dream to eh. Kasi pag ang isang dream ay hindi mo ginawang goal at hindi mo kinilusan, hindi mangyayari. Pero sa ngayon, sa sobrang ambisyosa ko, utak ko, nakiki-resort ako sa ngayon, pero one day, magkakaroon ako ng sarili kong resort. And again, babalik ako sa salamat pinakita sa akin ni Lord. Ngayon pa lang, kung sino yung magkaroon ng konting barya, ay aalis sa'yo. Thank you, Lord, kasi pinapakita mo yun sa akin. Ang pangalawang klase ng Toro family member na umalis ay katulad lang din ng number one. Hindi totoong may dalawang bagay.
Doon ako naniniwala. At lahat halos ng ibang umalis ay bati ko. Nag-uusap kami. At talagang napatunayan ko na yun yung dahilan. Nagkausap kami, lumaki ulo nila, feeling nila ganito, ang hirap pala, et cetera. Pero ang katangahan ko, may limit. Napatawad ako, pero hindi na tayo para magsama-sama ulit. Pwede off-cam, ganyan. Pero hindi tayo nag-work sa trabaho. Alam mo yon. So, natuto sila, hard way, pagkaalis nila kay Mami Oni. At happy naman ako. Hindi ko masabi, pero more on lahat talaga ng umalis is nahihirapan. Lalo na pag tumagal. Sa una masarap kasi malaya, walang pressure, walang dapat gawin, walang, alam mo yung feeling na, eto ganito, eto, ganyan, ganyan. Kasi may timeline ako eh, kailangan ganito, kailangan ganyan para sa inyo. Wala akong cut, okay? Ang akin lang, sinagot ko lang ng konti yung tanong nyo. Pero, grabe yung ibang dahilan. At, wag lang nila ako titrigger, baka sabihin ko, charot. <laughs> Hindi na, hindi na para. Unless talagang, alam mo yun, awayin ako. Alam niyo naman ako, madaldal ako pag ganun. Ba't nga ba ako sumasagot? Kasi marami sa inyo, ang deserve niyo malaman yung totoo. So more on ganun talaga yung nangyayari. Kasi dati naman kahit ano mangyari, kapit na kapit na sila nung walang-wala pa eh. Kaya nga sila lumapit para matulungan, di ba? So natulungan na natin and it's okay na nagkaroon na at nakuha yung gusto at umalis. So hayaan na natin sila sa ganun. Kasi ang mahalaga, di ba, nakatulong din tayo. I-bless tayo sa ganun. At ang mahalaga, nababawasan tayo ng mga taong nakapaligid sa atin na may kailangan lang talaga sa atin at hindi tayo tutulungan. Kung alam nyo lang, totoo lang, hindi ko lang talaga pwedeng sabihin. Kaya please, nakikiusap ako. Ito yung first and last na magsasalita ako dyan. Please, wag na nating hanapin yung wala. Kamag-anak ko man o hindi ko kadugo. Masaya na ako nakatulong ako. Alam niyo ba mga besi ko, sa sobrang ambisyosa ko din, plano ko dati magkaroon ng Toro Villa. Pero dahil may mga negosyo po tayo, yes, plano ko pong magkaroon. At nagmamanifest ako na magkaroon ako niya ng one to two years ng Toro Building. Yes. Andun yung pub sa baba. So ngayon yung editor ko, lulupitan niya, no? Kasi habang dapat nag-i-imagine ako, may lumalabas na something dito. Ganon. Kasi may iPhone fourteen siya eh. So ito na, iniisip ko na siya mga besi ko. Meron siyang malaking building. Mga hanggang six floors. Tapos sa taas nakalagay Toro Building. Tapos sa baba, nandun yung F A B na physical store, ganon. Tapos office siya sa second and third, ganon. Tapos sa taas nakatira kaming lahat. Tapos may basement parking siya.
خلاص انطفي الرز.
Yun, mga kotse namin, nandun para hindi kami mahirapan.
أيوه خلاص.
Yan ang plano ko mga besi ko. At talaga nagsisipag ako para makuha ko to. At the moment talaga sa Toro Fam ngayon, again, inuulit ko, hindi po sila tamad. Pero kung may ta- babanggitin ako na pinakatamad, ang pinakatamad ko ay si Tatay Elon. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya marunong mag-edit at nakaasa pa rin kay nanay. Kung nag-edit man, flop. Hanggang ngayon, ang pagod na pagod ay